Asan kaya yung ano, si Bong Go?
Sinong Bong Go, videographer?
Si Bong Go!
Si Mister Bong Go.
Oo, Senator Bong Go.
Di ba nga nasa Davao, nag-live nga sila ni Tatay Diggs.
Ay, oo nga 'no. Asan na yung video?
Nako mga batang helmet ha. Parang ano eh, may pa-spot the difference. May nakita kasi akong picture, videographer.
Ano naman nakita mong picture, oy?
May picture na nandun si Mayora Alice Guo.
Ah, saan?
Pero yung, yung background kasi, halos same background. Dito naman kay Senator Bong Go. Pero ayan nga mga bata helmet, today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. To please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala namin ni Videographer.
Patingin man ng picture, oy.
Eto na nga mga bata helmet, panoorin nyo muna to.
Uh, Kababayan ko, uh, kumusta kayong lahat? Ako po'y matanda na. At uh, hindi natin maiwasan yung balita na ngayon nagkasakit. Wala naman akong sakit at uh, feeling ko hindi naman ako mamamatay ngayon kagad. O, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo ng pinakamatagal, mayor, ilang taon, presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong bakit pa buhay pa yan, bakit tayo na magpahinga, matanda na. Yun pa ang tanong yun. Pero kung sabi mo, balitaan ninyo, may chismis, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo.
O diba? Tapos, tingnan nyo tong picture na to.
Oo nga.
Hmm, spot the difference, videographer.
Oy.
Kasi nga may mga kumakalat daw sa TikTok, mga kabata helmet, na si Tatay Diggs nga daw, videographer, ganyan, ganyan, ganyan.
Hmm, hmm.
So, kaya nag-live naman daw tong si Mister Bong Go para makapakita na alive and kicking pa rin daw si Tatay Diggs nyo.
Oh. Ah, yung B F F?
Yes, pero tataka lang ako mga kabata helmet, bakit ba pala, bakit palagi at parati na nasa Davao si Senator Bong Go? Di ba may mga Senate hearing? Di ba senador siya?
Oo nga, eh. Mm, senador siya, eh.
San, oo, saan na ba yung ano, office ng Senate?
Baka sa Davao.
<laughs> Nasa Davao na ba? Kasi pansin ko lang, parang palagi yata siyang ano,
Oo.
Mm.
Nasa South. Pero eto mga batang helmet, meron ng mga maanghang na binitawan naman si Mayor Baste Duterte regarding naman kay Mister Bong Go.
Mm.
Ito, panoorin nyo.
If you're an elected official, you're supposed to voice out, uh, you know, that's, uh, what, what the people yung uh, need and want, and you know, he's in a high position. Sa mas taas na, but you know, like I said, he has time to redeem himself uh, out of all, you know, yung ano, ano yung nangyari. Because kung gusto niya pa tumakbo ng ano, senador ulit, then he should show that he is one with the Davaoeños, especially in times like this.
Sir, sa tingin niyo, iniiwan niya na ba si Tatay Digong sa ginagawa niya?
Could be possible, you know, politics, wala, wala, hindi mo, hindi mo talaga ma, ano, ma, you can never guess what will happen next in politics.
Yung ganito nararamdaman niyo kay Senator Bong Go, ganito rin yung pagtingin niyo sa mga iba pang D D S senators?
No, because the, because Bong is a Davaoeño, or so he claims, di ba? So, and I'm also a voter. I voted for him. So, yung yung sinabi sinasabi ko, not because he used to be, you know, uh, former secretary or chief of staff of the previous president, but it's uh, as a voter. I am talking to him as a voter.
O, diba?
Ay.
Nakakaloka, no, videographer? Akala ko ba close sila?
'Di sila bati? 'Di sila bati.
Ba't parang ano yata, may something, diba?
Baka kay Tatay Digs niyo lang.
Baka kay Tatay Digs lang ano, si Mister Bong Go.
Hmm, oh.
Pero sa mga Junakis, Ekis.
Hindi, oh.
Mm, nakakaloka ha. Pero ayun nga mga batang helmet, Diyos ko, malapit na naman maglunes. Kaya i-comment down below nyo na dito kung ano masasabi nyo hinggil just to spot the difference, videographer ah.
Nakita kaya nila?
Same background, videographer. At saka, teka lang, ano ba to? Panibagong script?
Mm.
Panibagong mga ganap na naman? Pero syempre, videographer, babati muna tayo ng Happy Pride Month, no? Pero yun nga, videographer, dahil nga lakas po ng ulan kanina.
Yes, happy Pride Month. Hmm.
So talaga minabuti na rin for the safety ng lahat na ihinto yung concert, yung program.
Oo. Mm.
Pero grabe talaga, no? Video, si Meme Vice.
Wala, hindi na na siya naka-show.
<laughs> Waiting! Waiting pa naman tayo kay Meme Vice. Pero ayan nga mga batang helmet, no? Waiting din ako doon sa pasabog na surprise eh.
Oo nga, eh.
Pero malay natin, di ba, videographer? Sana merong ano, part two yan. Pero ayan nga mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka lang talaga.
Hmm.
Dapat pala, ang in-applyan niya, videographer, personal assistant.
Yaya?
Hindi senador.